Hindi ako galit sa ninong ko, Bongbong Marcos. Naintindihan ko yung politika sa bansa. Yang baliwalain, labagin ng Pangulong Bongbong Marcos yung kaisa-isa niyang sikat na batas, N Y C Law, what more for other laws and rights of the Filipino people?
Di na nga po nakapigil at naglabas po ng kanyang sama ng loob itong si uh, Chairman Ronald Cardema ng Duterte Youth Party List at binakbakan po ang kanyang ninong. Abay mga kababayan po natin, ang kanyang tinutukoy na ninong pala ay walang iba kundi itong si Marcos Junior At ang pamilya pala talaga nitong ni Chairman Cardema, abay mga totoo at uh, mga loyalista pala dito sa mga Marcos. Ngunit uh, ang inaakala niyang matino na Marcos ay mukhang kasama po siya sa nabudol at na traidor. Tinanggal, tinanggal nga po siya, no, sa kanyang trabaho nung sinamahan niya po itong si Vice President Sara nung humarap sa mga buhaya sa Kongreso. Panoorin natin at pakinggan mga kababayan, dahil dito po sa entablado ng Comelec sa Manila Hotel ay nilabas niya ang lahat na kailangan malaman ng publiko patungkol kay Marcos Junior Let's go.
Magandang uh, hapon sa inyo. Ako po si Chairman Ronald Cardema ng uh, Duterte Youth Party List. Hindi ko na kayo bobolahin. Isang linggo na kayo dito binobola ng iba't ibang kandidato. Yung iba kontraktor, yung iba artista, yung iba influencer,
Nako, mga kababayan po natin. Pero real talk po ha, tama po yung sinasabi po ni uh, Chairman Cardema na talagang puro po pambubudol yung mga sinasabi dyan na mga kilala nating politiko na wala naman talagang magandang magagawa sa ating bansa. And uh, tama po, tama lang, maging magpakatotoo na lang. No? Kasi marami po, lalo na po sa senatorial slate nitong ni Bongbong Marcos na napakarami po yung mga talagang mambubola at mambubudol. Pati yung kanilang sinusuka na tinatawag noon na magnanakaw, kakasuhan daw, ipakulong daw, abay ngayon kalyado na, no? Naku, Pacquiao.
yung iba baliw, yung iba kung ano lang ang pinapangarap, mga kurakot sa Kongreso.
<laughs> Baliw at mga kurakot nagsama-sama, Diyos ko po.
Kami po sa Duterte Youth Party List, kasama ko ang aming nominees, ang masabi ko sa inyo, hindi na namin kailangan mangako. Yung iba ginawa na namin sa Kongreso. Kay Congresswoman na Cardema, in twenty-eight years, siya ang kauna-unahang kongresista na nagbalik ng anti-N P A, anti-subversion bill sa Kongreso para ang inyong mga anak, apo, pamangkin ay hindi ma-recruit ng mga
Iyon ang tunay na nagtatrabaho, yung talagang may pakinabang at ang sambayanang Pilipino ay talagang makikinabang po sa kanilang ginagawang mga batas, no?
makakaliwang grupo sa kanilang uh, paaralan at sa inyong komunidad.
Ngayong kongresong ito, si Congresswoman Cardema uli, ang kauna-unang kongresista na nagbalik ng death penalty bill. Hindi yung kalokohang death penalty bill lang ha. Nung panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte, merong nag-attempt magbalik ng death penalty for drugs alone. Kasi yung presidente anti-drugs, para sumipsip ba? Ang death penalty bill ng Duterte Youth Party List ay sinasama na lahat ng ayaw nyo sa ating lipunan. Rapists, mamamatay tao, kidnappers, drug traffickers, heinous criminals, and plunderers. Walang mag-a-attempt niyang iba sa Kongreso at Senado. Tayo lang sa Duterte Youth Party List ang nagpasa niyan, ang nag-file niyan sa Kongreso. Bakit natin ginagawa yon? Naniniwala tayo yun ang gusto ng taong bayan. Ang Duterte Youth Party List, siya lang rin ang sumama kay uh, President uh, Gloria Arroyo at kay uh, Congressman Pulong Duterte sa pagboto uh, sa S M N I, isa niyong kasamang news outlet. At uh, finally, ang masabi ko sa inyo, ang ating nominees ay mga tunay na youth leaders galing sa U P, sa P M A, P N P A, Philippine Science High School. Hindi lang yung nagtaas ng placard at natawag na youth leader. Ang ating mga kasamahan dito, kaklase ng mga tinyente ng pulis at sundalo, kaya alam nila kung anong pakiramdam ng mga sundalo na ayaw sa peace talk at gusto matapos na ang laban sa N P A. Muli, mula po sa Duterte Youth Party List, kami po ay nagpapasalamat sa opportunity ito.
Maraming salamat po. Tanong po for the media. Meron po magtatanong? Dwight? Jean? Philstar dot com. Sir? Dun- Si Jean po. Ah, si Dwight pala, sorry.
Sir, can you just list your, enumerate your nominees?
Congresswoman Cardema, who is a reservist officer, Vice Chair of Defense in Congress and is, and is from U P. Youth Commission eh, kahit fixed term ako. Dahil sumama ako kay Vice President Sara Duterte sa kanyang budget hearing, after two days, pinalitan na ako. Imagine that, fixed term, pero tinanggal sa gobyerno, di ba?
Ay.
Grabe, no? At uh, pagkakaalam ko yung batas na yan, siya po yung nagpasa niyan, no? Si Marcos Junior Siya rin po yung nagbabiolate.
Uh, John?
Sir, good afternoon. Ah, masama po, sir, loob nyo kay President Marcos na natanggal kayo?
Eh, syempre naman.
Alam nyo, hindi ako galit sa ninong ko, Bongbong Marcos.
Yun, ninong pala.
Naintindihan ko yung politika sa bansa. Pero masabi ko sa inyo, mula U P Diliman, nung R O T C Corps Commander ako sa U P, Marcos loyalist kami ni Congresswoman Cardema.
Yun, loyalist pala ito.
Head ako ng uh, U P Vanguard Fraternity, U P R O T C, and senior brad namin si Ferdinand Marcos. Kaya sa kakaunting Marcos loyalist sa U P, kami na yon, mga youth leader na Marcos loyalist. Pangalawa, noong twenty sixteen, talagang nagkampanya kami for Bongbong Marcos. Natalo si Senator Bongbong Marcos. Ako, na-appoint ako sa National Youth Commission ni Pangulong Rodrigo Duterte simula twenty seventeen hanggang twenty twenty-one. Lahat ng activities namin sa National Youth Commission, talagang ang guest of honor si dating Senador Bongbong Marcos. Tulong ko na lang sa idol ko na hindi nakaupo bilang Vice President. Umaattend kami ng lahat ng patawag nila, dinner, Christmas parties, and maalala ko, yung kaisa-isang Christmas party nila during pandemic, isa lang congressman ang umattend. Duterte Youth Party List Congresswoman Cardema and our family. Noong twenty twenty-one, dahil kinakapatid ko si Sandro, Duterte Youth Party List allocated our assistance funds to Ilocos Norte para tulungan si Sandro. Talagang Marcos loyalist kami.
So napakasakit, ano, mga kababayan po natin, at tama lang talaga na sinabi niya ito para alam din po ng taong bayan kung ano pala ang kanyang ano dito, yung kanyang relation sa mga Marcos. So talagang close po sila. Pero dahil sa pamumulitika, no, at dahil din po dito kay Tambaloslos, eh siya po ngayon, no, ay talagang nabudol.
Nangangampanya kami and lahat ng effort ginawa namin dahil naniniwala kami kay dating kay Senador Bongbong Marcos at kay Pangulong Rodrigo Duterte.
Grabe, no? Lupit.
From twenty sixteen to twenty twenty-two, ang ating gobyerno ay uh, full of appointees ng Pangulong Duterte na Duterte Cayetano. Noong twenty sixteen, Duterte Marcos talaga kami. So masabi ko sa inyo, yung, yung pakiramdam namin nung tinanggal ako ni Pangulong Bongbong Marcos.
Ang sakit nun, no? Ang sakit nun. Grabe.
Sa tingin ko sa buong gobyerno ng Republika ng Pilipinas, ako lang yung nakikipag-away sa mga makakaliwang kongresista. Lahat ng kaya ko itulong mula National Youth Commission, itinulong ko sa aking uh, idol, sa aking uh, ninong, Bongbong Marcos. Hindi ko naisip na yung magtatanggal pa pala sa akin sa N Y C nung naupo na, ay si Pangulong Bongbong Marcos. To think na he is the author of the N Y C law. Siya yung naglagay ng fixed term provision sa N Y C law. For twenty-eight years, walang presidente na umupo ang nag-attempt na palitan yung mga opisyal ng N Y C dahil merong fixed term provision ng N Y C law ni Congressman Bongbong Marcos. Ang kauna-unahang nag-violate ng batas ni Bongbong Marcos ay si Bongbong Marcos.
<laughs> Grabe naman ito mga kababayan po natin, no? Siya yung gumawa ng batas, no, nung pumasa, nung na-establish itong National Youth Council, no, at ang uh, natalaga po ay ang kanyang inaanak, no, siya rin pala yung nag-violate. May fixed term pero tinanggal. So parang sampal din ito sa kanyang sarili mga kababayan po natin. So kumbaga, sila nga ngayon talaga ngayon ang uh, nakikita po natin na hindi nagrerespeto ng batas. So gumagawa po sila ng kanilang sariling batas kahit mayroon na na talagang batas na nagagawa gaya nito. Pag fixed term pala, no, ay hindi dapat tanggalin. Pero bakit nila nagawang tanggalin? So ano po yung nagiging basihan po nila? So palagay ko siguro mga kababayan po natin, yan din po yung dapat imbestigahan, alamin po ano ng Kongreso or ng Senado kapag magkaroon po ng mga panibagong leader, no? Yung mga panibagong uupo. Kasi ngayon, alam natin wala po talaga tayong maaasahang matino diyan sa Kongreso. Sa Senado, iilan lang. So, hindi rin po magkaroon ng mga majority. So, kasi halos lahat is sinusuportahan po itong si Bongbong Marcos. Alam natin sa magkanong kadahilanan. So, hindi natin alam kung bakit gano'n na lang po sila ngayon kasuporta. Napakaraming issue kung tutuusin. Hindi lang po ito uh, patungkol po kay Chairman Cardema. So, issue ng ating bansa, napakarami. Kung isa-isahin po natin, matatagalan po tayo. Pero ika nga, mga kababayan po natin, walang nangyayaring investigation sa Congress or sa uh, Senado dahil sila-sila lang din talaga, no? Yung mga naghari-harian dyan.
To think na paalis na ako in three months time after paglilingkod ng anim na taon sa National Youth Commission, wala kayong mahahanap kahit bahid ng korupsyon, kahit piso sa N Y C. Naibalik natin ang Sangguniang Kabataan noong twenty eighteen. Minobilize natin lahat ng youth leaders ng bansa, Boy Scout, Girl Scout, C A T, R O T C, kadete ng lahat ng academies para sa nation building. Humina yung youth recruitment ng N P A sa limang taon ni Pangulong Duterte. Mula eighty-nine guerrilla fronts, pito na lang ngayon. Wala na yung mga balangay, pulutong. Nag-contribute tayo, nag-extra effort tayo para sa nation building at paglaban sa N P A. Yun ang aking overtime job sa N Y C. Anong binigay sa akin after six years of good service sa National Youth Commission, na yun yung ahensya na ipinantulong ko kay Senador Bongbong Marcos?
Tanggal.
Tinanggal ako. Three months paalis na ako. Wala man lang pasabi. Sana ko sinabihan ako, "Ronald, mag-resign ka na kasi Duterte ka." Okay lang. I will uh, abide by the guidance of President Marcos. Hindi, nalaman ko na lang sa balita, pinalitan ako. In violation of his own law. Kaya sabi ko dyan, kung kayang baliwalain, labagin ng Pangulong Bongbong Marcos yung kaisa-isa niyang sikat na batas, N Y C law, what more for other laws and rights of the Filipino people? Kaya
Grabe ha, sapul po siya sa banat na ito ng kanyang inaanak, mga kababayan po natin. At first time po ito na nangyari sa mainstream media. Ano? Actually, hindi natin alam ito. Hindi alam ito ng mainstream media. Dahil itong si uh, Chairman uh, Ronald Cardema, hindi po nagsasalita patungkol sa isyong ito. Hindi po niya ito siniwalat, no? First time lang dito po sa entablado ng Comelec, mga kababayan. At kita natin sa reaksyon ng mainstream media, tulala po sila, tahimik po sila. At I don't know kung ito po ay lalabas nila ngayon dahil ang tatamaan po dito ay mismo si Marcos Junior Imagine mo, ikaw yung gumawa ng batas, no, na-implement, pumasa, yung na-assign po ay iyong inaanak, tinulungan ka, no, pinagkatiwalaan ka, loyalista pa. Grabe, tapos ito yung ginawa mo, itong literal na pambababoy at pangbubudol.
masabi ko, yun ang saloobin ko na hindi ko nasabi. Kung ano yung itinulong ko kay Pangulong Bongbong Marcos ng walang kapalit mula National Youth Commission, mga youth events namin, siya ginagawa namin bisita, pinagmamalaki namin siya, siya pa pala yung tatanggal sa akin. Ako naniniwala, madami lang nagsulsol kay Pangulong Bongbong Marcos at siguro bilang presidente, busy na siya sa napakaraming problema ng bansa. Pero sana man lang, pinag-resign na lang ako. Hindi yung nag-violate pa ng batas, di ba?
One last quick question. Miss Bless from Business Mirror. Go ahead, Iha.
Hello, good afternoon. Ah, gusto ko lang tanungin na if mabigyan ulit kayo ng another term sa House, do you think makaka-affect yung pagiging Duterte supporter nyo sa pakikipag-work sa Marcos admin given na may alitan sila recently? Thank you.
Ako, sa tingin ko, pag ibinoto ka ng taong bayan, ang gusto mong kakampi ay yung taong bayan. Hindi ka boses ng nakaupong pangulo. Pangalawa, Kami, talagang naninindigan kami kay Pangulong Rodrigo Duterte. Inaantay nga namin mag-file. Kung pwede pa as senator bukas eh. Kasi kami naniniwala, nung panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte, nilabanan niya lahat ng kriminal, ng mga teroristang N P A at mga kalaban ng gobyerno. And we benefited from that. Ngayon, nagbalikan na yung mga kriminal, drug lord, gusto maging mayor. Yung mga re- napapatay, nakikidnap na bata, wala pa rin nagsasalita hanggang ngayon.
Uh, yan, ito po, ah, solid na talagang Duterte ito, mga kababayan po natin. At ang kanyang polisiya, no, ang kanyang plataforma ay talagang magaganda at nakabase po, no, sa uh, talagang ginawa at nagawa na, no, ni P R R D. At nakakalungkot man, mga kababayan po natin, <laughs> no, na marinig po natin na isang inaanak niya, tapos yung batas na ginawa niya ay siya rin po yung naglabag, siya rin po yung nagbastos, kumbaga. So hindi ba niya napag-aralan o baka nakalimutan niya na yung batas na pala na ginawa niya, itong National Youth Council, <laughs> ay ito rin ang kanyang nilalabag. Baka nakalimutan niya na siya yung gumawa ni, ng batas na ito. At baka nakalimutan niya na inaanak niya rin po itong si Chairman Ronald Cardema. Kaya ganun niya na lang sinibak. Malay natin, di ba? Alam mo naman yung tao na mahilig daw po sa pagkakain uh, ng pulburon, eh, mabilis makalimot. So itong uh, pagbulgar na ito ni Asec Cardema or uh, ngayon ay Chairman Ronald Cardema ay napaka-importante dahil nalaman po natin ngayon, first time po natin nalaman, kung hindi po dahil sa entablado ng Comelec, si uh, Chairman Cardema pala ay inaanak ni Marcos Junior at tinanggal na wala man lang abiso. So basta-basta na lang tinanggal kahit pa yung kanyang position ay fixed term. Ayun, so maraming salamat. Huwag kalimutan mag-like and share, mga kababayan po natin, and maraming salamat po sa iyo, Chairman Ronald Cardema, dahil nalaman po natin ang katotohanan patungkol po sa pagtanggal sa iyo. Thank you.